Samantala mga kasama, balik po tayo sa ating uh, programa nga Pulso ng Metro. Sa ngalan pa rin ni Radyo Man Lourdes Escaros. Pansamantala yung nakakasama, Radyo Man El Maracol. Alright, nasa linya ng ating suki. Ano, kaya na pa natin hinahanap. O dumadali naman itong makontak. Ano? Isa po sa nagserbisyo publiko rin, ang spokesperson po ng uh, Philippine Ports Authority, P P A, uh, Eunice Samonte. Magandang hapon. Si Radyo Man Elmar ito. Kumusta na po dyan, uh, ma'am?
Magandang hapon po, Sir Elmar, at sa lahat po na nakikinig.
Alright, uh, paki-assess nga ng uh, sitwasyon ngayon dyan sa ating uh, mga pantalan compare kahapon, kaninang umaga, as of this moment as we speak, uh, ma'am.
Po, actually, mas maraming tao na po ngayon and continuous po yung ating operations ngayon sa ating mga pantalan. Uh, right now po, ang ating numbers ay around uh, eight hundred thousand plus na, no? Mula po yan noong April twelve hanggang sa kasalukuyan na inaasahan natin na mas dadami pa hanggang mamayang hapon habang bumabalik na po yung mga kababayan natin ngayon, no, sa mga pantalan para umuwi sa kanilang mga probinsya. So we're expecting one point seven million passengers sa ating pong forecast, pero dahil sa dami na rin ng mga tao ay posibleng uh, malagpasan pa po natin yung expected forecast natin.
Oo nga, no, napakadami na. Itong uh, data mo, uh, datos mo, uh, madam, yan ay hindi lamang dyan sa, ano ah, sa South North Harbor, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa mga probinsya na, ganun po ba?
Tama po yan. Ito po yung kabuuan na, no? Dito po kasama natin, of course, yung buong ports nationwide.
Opo.
Napakarami pong pantalan under P P A. So, kabilang po dyan yung mga major ports natin. And of course, yung ating mga kasama na po dito sa Manila North Harbor, Manila South Harbor. Actually, ang common misconception po ay nandito yung, uh, kumbaga, center, no, sa Manila North Port o kaya sa Manila South Harbor. Ako, but hindi po, nandito po sa ating mga probinsya yung pinakamaraming mga ano, kababayan natin na uuwi din po.
Aba, talaga ha. Alright. Uh, so, ito pong pagbuhos ngayon ng mga pasahero na, uh, what about uh, bukas? Uh, yan ba yung mga biyahe na ngayong araw? Uh, may naka-schedule na sila o talagang nagpapalipas na sila magdamag ngayon para sa biyahe sa overnight or tomorrow pa, uh, Madam Eunice?
Biyahe po ito ngayong araw and uh, usually po ay uh, nakabook na rin po yung iba at diretso na po sila sa passenger terminal.
Mm-hmm.
Kumbaga, nag-aantay na lang dong uh, kanilang mga barko para po dire-diretso na.
Mm. Ano pang assurance dito ng P P A ano, para may mga at least ano, uh, kung saan pa yung mga inuuhaw dyan, mga charging station, meron ba mga paghanda din yan, sapat din yan para naman ay mabigyan din ng uh, serbisyo yung mga nag-antay ng mga pasahero, uh, Madam Eunice?
That's correct po, no, Sir Elmar. Actually, dahil nga po sobra din yung init ngayon, meron po tayong mga water refilling station, saka po charging station sa ating mga pantalan.
Mm.
Libre po yan at uh, pangtawid na rin po sa init na nararamdaman ng mga kababayan natin. Of course, uh, ang ating po mga passenger terminal building ay air-conditioned naman po, no? So, wala naman po silang dapat ipag-alala dyan.
Wow. Mm.
And uh, may sapat na ah, upuan na rin naman po dahil po iyan po ay inayos na po ni P P A G M G Santiago yung mga expansion saka improvement sa ating pong mga pantalan.
Mm-hmm. Okay. Masasabi nyo ba na fully booked na rin ang maraming uh, mga shipping lines natin, ma'am?
Uh, ngayon po kasi when it comes to shipping lines, actually ang in charge po dyan yung Marina, no?
Mm-hmm.
Ang uh, C P A po usually dito lang talaga sa mga ports at pantalan natin. Ang uh, shipping lines po sa ngayon wala pa naman po tayo naiulat uh, as of the moment, pero wag naman sana po magkaroon. If ever man po, eh, dapat po talaga ang mga kababayan natin mas nauna na nakabook online. Although may mabibila naman ng mga tickets sa ilang mga passenger terminal building natin, pero kung maaari silang bumili online, eh, mas maganda po.
Okay. Kung pumunta dyan, may aasahan pa, nakabook ka na, ah, nagbayad ka na. Meron pa bang babayaran dyan sa mga pantalan natin, lalo na dyan sa South at saka North Harbor, ma'am?
Um, wala naman na po tayong biyahe sa South.
Ah.
Usually po ang South po natin ay mga cruise uh, terminal po yan, saka po yung mga malalaking barko.
Ah, okay, okay. Mm.
But uh, sa North Harbor po, wala naman na pong babayaran dyan usually.
North. Ah, okay.
Kasama na po sa ticket yon. Uh, meron lang po tayong terminal fee which is around ten pesos lang or thirty pesos. But then again, uh, lahat po yan ay kasama naman na sa mga babayaran po kapag uh, nag-purchase sila ng ticket. At uh, hopefully po, Uh, wala na po silang, uh, wag po silang mabiktima ng mga fixer na nag-aalok ng mga kung ano-anong babayaran po.
Uh, would you care to answer doon sa pahayag ng D O T R Secretary Dizon na dapat magkaroon na ng electronic ticketing system ha, para maibsan na yung uh, pila at maging uh, madali po yung transparency, yung kaligtasan, ginhawa ng pasahero at hindi na magtutungo sa mga ticketing office. Ano kaya ang ano dito ng oh, P P A?
Tama po yan. Yes, oo, yes po. Tama po. Uh, actually po itong electronic ticketing management system, talaga pong uh, ito yung nakikitang solusyon na nga no, sa mga mahabang pila dahil oras na maipatupad po ito o magkaroon na po ng mga kiosk sa kaiisang online system ng ticket para sa lahat, uh, mangyayari, mangyayari po ay mababawasan yung mga pila. Ang uh, paraan po ng pagbayad dito ay napakadali na rin kasi pwede ng card, pwede ng uh, Q R code o kaya po online payment like GCash o yung mga online application po. No? So mas madali po kapag naipatupad na ito. And uh, gaya po na nasabi ni uh, Secretary Vince Dizon ay uh, dapat po bago magtapos ng taon ay naipatupad na po ito.
Ah, oo. So so meron na pala itong ano no, ah, uh, target ano uh, before uh, the, mag-end itong year na to ha. At least talagang magandang kaginhawaan talaga yan. So next year pag ganitong <laughs> Semana Santa, so talagang may mga kiosk na tayo kahit saang lugar, electronic ticketing system. So ganun siguro maasahan natin ano, Madam Eunice, next year.
That's correct po. Uh, we're really hoping for that, especially nagbigay din po ng deadline si Secretary Vince Dizon.
Oo.
And uh, actually, ito naman po system na ito ay in place na. So kumbaga bubuhayin na lang po and i-incorporate sa mga online website ng uh, shipping lines.
Mm. Mm-hmm. Okay. Ngayong araw bumubuhos, kailan naman, anong araw naman ang inaasahan na sa pagbalik ng mga pasahero, na inaasahan din naman ang uh, pagdami rin ng mga pasahero pabalik sa mga lugar-lugar o lalo sa Metro Manila. Ah, ma'am.
Easter Sunday po ang inaasahan nating pinakadagsa pa rin ng mga kababayan natin sa mga pantalan sa pagbabalik. Ano po? And uh, mamaya pong gabi, saka bukas ng umaga, yan po yung dagsa na peak numbers ng mga passengers.
Alright, baka siguro paulit-ulit naman dito pero maganda rin paulit-ulit din mga paalala po natin ha. Uh, Madam Eunice, sa mga pasahero po natin papunta at magpapareserba pa lamang at tutungo dyan at nandyan na po sa mga lugar po ng mga pantalan. Go ahead po, ma'am.
Paalala na lang po no, sa mga kababayan natin na hahabol pa sa ating mga uh, pantalan, no, sa mga babiyahe pa po, no, tayo po ay nagpapaalala na sana po nakabook na sila ng mas maaga dahil mas maganda pa rin po kung meron na silang ticket bago po magtungo sa mga pantalan natin. Pangalawa po, yung uh, travel light na lang po tayo dahil po mahigpit ang ating mga security check at saka po meron po tayong mga, mga pagdadaanan na uh, baggage check. So talaga po lahat po ng dalahin nyo ay dadaan po sa ganyan. Uh, pangatlo po ay dapat po sana pumunta sila ng three hours before sa kanilang trip dahil po uh, hindi natin kontrolado yung daan, no, patungo sa Patnalan and usually traffic na rin po sa mga oras na ito. So mas maaga, mas maganda po.
Okay, may pahabol lamang dito kung meron bang mga kanselasyon. Uh, may sa internet dito nagtatanong, may mga kanselasyon ba uh, sa mga biyahe ng barko? Ma'am?
Sa ngayon po, wala pa naman po dahil maganda naman po yung panahon pero hopefully po, wag naman po magkaroon pa.
Wala. That's good. That's good ano, sa maging safe naman lahat ano sa biyahe. Marami pong salamat, Madam Eunice. Uh, good afternoon po sa inyo at dyan sa P P A. Marami pong salamat.
Maraming salamat po. Magandang hapon po. Ingat po tayo.
Alright, ang spokesperson po yan ng uh, Philippine Ports Authority o P P A, si Madam uh, Eunice Samonte.